Nakasama si Bibot, kaya dapat kong pag-aralan bawat parte.
Ano ba talaga ang gusto mong gawin ni Bibot?
Nagkasalita kasi si Bibot, kaya pwede ko siyang makausap. Kaya lang, hindi niya kilala yung boses ko.
Oh! Dumilat yung mga mata niya! Umilaw pa!
Siguro sa mata yun. Teka, tatandaan ko. Sa kamay pala yun eh.
Galing!
Susubukan ko pa.
Zai, ze, mi, yi, lu, ni, li, ting, ni.
Ne, nag-Chinese. Teka, susubukan ko pa.
Here, de, me, in.
Hala! Ibang salita pa rin yun!
I-record ang boses dito.
Yes! Nagawa ko din. Ako ang iyong Master Binoy.
Tinanggap na ang boses. Magandang araw, Master Binoy.
Kaya simula ngayon, tatawagin kitang Bibot!
Galing!
Kasi yun ang tunay mong pangalan.
Bibot. Ang pangalan ko ay Bibot. Ang master ko ay si Binoy.